Mga kadugyot, ngayong araw pala, pinapala na namin ang mukha ng tito ko na makitulog sa bahay ng isang Team Katagumpay. Hindi ko na kasi kaya bayaran yung aircon namin. Kaya kahit walang pasabi ay pumunta kami sa bahay nila para makitulog. Basta Team Katagumpay mababait. Kasi nakitulog na nga kami, binigyan pa ako ng mamahaling bag. Tumutulong talaga sila sa mahihirap na katulad ko. Bukod doon sa nakitulog at naka-aircon na ako, dinala pa niya kami ng tito ko para kumain sa labas. Kaya naman mga kadugyot, tara, samahan niyo ako. Isang umaga, di ko alam kung sa amin lang sa Laguna o sa inyo din. Sa sobrang init nga na panahon dito sa amin, walang pasok ang mga estudyante. Sa sobrang init nga, pawis na pawis na kami ng tito ko na si Boy Ubo. Sobrang taas nga ng bill namin dahil sa aircon. Pero dahil wala akong ibabayad ngayong buwan, nagyakag ang tito ko na pumunta sa bahay ng best friend ni Team Katagumpay. Pupunta kami sa bahay ni Noknok Paputok. eighty percent Team Katagumpay siya at twenty percent naman ang Team Dugyot niya. Nakakahiya naman na bibisita ako sa kanila. Tapos wala akong dala, kaya nagdala ako ng tubig ko. Hindi nga pala kami nagsabi na pupunta kami sa kanila. Surprise na lang namin siya. Kasi kung gusto talaga niya sumali sa Team Dugyot, hindi siya magrereklamo. Alas dose na nga pala ng mga oras na to. Naluluto na ako sa sobrang init. Brilliant soap pa naman ang gamit ko. Kaya mapapansin nyo, ang puti-puti ko na talaga ngayon. Grabe, medyo nakakainis lang kasi dito pa nag-traffic. Sana lang pala nagsuot ako ng jacket. Kaya pala traffic ay merong artista. Malapit na kasi magpesta dito sa amin. Sa sobrang init ng panahon ngayon, alam nyo ba na sobrang laking tulong ng mga puno? Saglit ka lang mapadaan at mapasilong sa puno. Ramdam mo na agad yung lamig at ginhawa. Nakakalungkot lang dahil dito sa amin ay unti-unti na silang pinuputol. Nakalabas na nga kami dito sa barangay namin. At andito na kami sa barangay ng best friend ni Team Katagumpay. Dalawang araw na nga lang pala ay magpipesta na sa kanila. Kahit nga pala hindi kami imbitado ay pupunta kami. Dito nga pala sa kanila bago ka makarating. Bago ka pumasok sa loob nila ay kailangan mo muna bumili ng avocado ice candy. Dahil nagbago na ako at gusto ko maging inspirasyon sa kabataan. Binili ko nga pala lahat yun, hindi ko na lang pinakita. Andito na nga kami sa labas ng bahay ni Noknok Paputok na eighty percent Team Katagumpay at twenty percent Team Dugyot. Habang sinisilip ko siya, nakita ko nga pala itong mga alagang niya isda at naawa ako. Ako nga pala ang inspirasyon niya sa pag-aalaga ng isda. Pero nung nakita ko itong aquarium niya, sobrang dilim na ng tubig. Medyo naawa nga din ako dito sa isang aquarium niya. Hindi ko na sure kung flower horn ba inaalagaan niya o mga snail. Sa sobrang dami ng snail, humihingi na ng tulong sa akin tong flower horn.
Kuya Dugs, iligtas mo ako dito. Ayoko na dito.
Hindi alam ni Noknok Paputok na eighty percent Team Katagumpay at twenty percent Team Dugyot na nandito na kami sa labas ng bahay niya. Kaya naman nagdire-diretso na kami pumasok sa kwarto. Hindi naman siguro siya magagalit kung dumiretso na agad kami sa kwarto. Pagpasok nga namin, nakapatay yung aircon kaya ako na rin ang nagbukas. Grabe kasi yung pawis na inabot namin sa biyahe, napakainit. Pawis na pawis nga kami, nabinuksan ko yung aircon at ito nga si Boy Ubo, bagsak agad tulog. Number ten nga pala yung max na aircon kaya sinagad ko na sa number ten para naman sobrang lamig. Ayan nga pala si Noknok Paputok na eighty percent Team Katagumpay at twenty percent Team Dugyot. Masaya nga siya nung nakita niya kami. Tinanong ko nga pala siya kung napipilitan lang ba siyang ngumiti o masaya talaga siya nung nakita niya kami. Pero sinabi naman niya totoo, masaya daw talaga siya nung nakita niya kami. Bale nagpaalam nga pala ako sa kanya na matutulog muna kami dito dahil malamig. Kumain na rin naman kami ng tanghalian kaya sabi ko gisingin niya kami pag alas otso na ng gabi. Gisingin niya kami kung sakaling maghahapunan na. Sabi ko nga nasa sa kanya na yun kung papakainin niya kami o hindi. Alas otso na nga to ng gabi at bigla niya akong ginising. Akala ko naman kakain na, yung pala meron siya ibibigay sa akin ng mamahaling bag. Siyempre sobrang saya ko dahil binigyan niya ako ng mamahaling bag. Sa buong buhay ko first time ko lang magkaroon ng mamahaling bag. Dahil first time ko lang nagkaganto, hindi ko alam paano to sinusuot. Napahiya pa nga ako noong una kaya tinuruan niya ako paano ba to sinusuot. Immortal bag pala ang tawag dito ay pala yung mga bag ng mga sikat na vlogger. Nakakatawa nga at nakakatouch kasi kahit hindi ako sikat, binigyan niya ako ng immortal bag. Pero para sa akin, twenty percent pa rin ang pagiging Team Dugyot niya, hindi nadagdagan. Kasi medyo naawa ako sa tito ko, hindi niya binigyan, ako lang ang binigyan niya. Tagal pa nga pala kami nag-stay din sa kwarto dahil nagpapakiramdaman pa kami. Buti na nga lang at nakaramdam siya, nagutom na kami. Kaya naman bigla siya nagsalita na, tara, kain tayo.
Libre ko kayo. Kaya ayun, sobrang natawa kami ng tito ko na si Boy Ubo. Kasi nga alas otso na rin to ng gabi, late na late na rin kami kung maghahaponan, buti na lang nagyakag siya. Kaya naman salamat kay Noknok Paputok na eighty percent Team Katagumpay, twenty percent Team Dugyot. Dahil dinala niya kami dito sa Namit Gid. Tapos libre pa niya at siya ang magbabayad. At dahil libre to, sinusulit talaga namin ang mga libre. Ang in-order ko nga pala ay pinakamalaking chicken at ang in-order naman ng tito ko na si Boy Ubo ay yung pinakamalaking sisig. Kaya ayan, busog na busog kami at ang dami pang natira. Kaya naman salamat kay Noknok Paputok na eighty percent Team Katagumpay at twenty percent Team Dugyot.
Yeah!